Yun, so another day, another tips na naman tayo. Ayan, pupuntahan nga natin yung ating masalisi. Ito nga ay naitanim sa kanyang training pot mula nung na-harvest nung April thirteen, twenty twenty. Ayan, makalipas nga ang four years, seven months at eleven days. Ito na nga ang kabuuan niya. Yun, so sa tips na nga tayo. Ayan, so meron ba kayo napapansin ito sa ating mga branches? Mas dirty at mas healthy nga sila kumpara sa mga dati nitong branches. At ang tawag nga sa mga branches na to ay unwanted sprouts, runners at suckers. Yun, so nakaligtaan ko nga itong mga sprouts na to at hindi ko nga naagapan. At yun, tumaba nga sila ng gayong kataba. At napakadelikado nga ito sa ating puno kapag winalang bahala. At yun, ano nga ang pwede mangyari sa ating puno kapag winalang bahala ito? Paghinto nga ng pagtaba ng branches, pagkawala nga ng nutrients na dapat pumunta sa dating branches. At ang na-experience ko na pagka-dieback ng mga branches. Yun, so guys, huwag nyo na nga hintayin na tumaba pa ang mga unwanted sprouts. Kung hindi nyo na nga kailangan sa branch selection, agad nyo na itong alisin kahit pagka-shoots pala. Para naman hindi nyo na ma-experience ang dapat na hindi ma-experience. At tignan nyo naman guys kung gaano ka-healthy ang mga unwanted sprouts. Siyempre, hindi mawawala ang ating cut paste para nga sa agarang paghilom ng ating mga sugat. Salamat sa panonood at salamat sa suporta.